Sobrang lakas ng ulan. Grabe. Ang lakas ng ulan. Ingat-ingat ang lahat dyan na mga gustong lumabas. Makita natin yung ano, parang ang lalaki ng hibla ng tubig, yung lagaslas. Nandito tayo sa car park, pero paano ko linisin yan? Bumabaha na. Wow. Akalain mo bang ganito kalakas to? Akyat na lang yata ako, hindi na ako maglinis. Biglang bumuhos yung ulan. Sobrang lakas. Ingat sa mga gustong lumabas, mga pangyaw, yung nagmamarket, mag-ingat-ingat tayong lahat. Sana titigil na ito. Bagay, isang buhusan lang to. Sabado ngayon, bukas Linggo. Iubos mo na ngayon. Para bukas, maging masaya naman yung day off natin. Lakas talaga, oh. Sobra. Sana yung bintana ko hindi bumukas. Baha na yung kwarto ko noon.